What's up, mga gamers? At maglalaro ulit tayo. Maglalaro tayo ng horror game at ito ang pangalan ng Highway Pizzeria. Kaya kailangan natin itong tapusin. Kung hindi, patay ako dahil wala akong ma-upload. Yeah. <clears throat> Ba't para lagi ko nang na-addict ako sa horror game ngayon? Lagi. Ano lang. Ganun. Saka na-complete ko na yung tutorial nito. Paano gumawa ng pizza.
That's it.
Ayan.
Have a great night shift.
Alam ko na may ano dito kay kuya. Bilisan niyo na po. Gusto ko na matapos yung game na to. Okay lang ba? Onion. Tapos onion. Tapos, i-ready natin itong box. Tapos, kukuha tayo ng box. At yan. Ganyan ako magawa ng pizza. Speedrun.
Breaking news tonight. Authorities are searching for a former employee of a local pizzeria chain after a violent incident earlier this week. The suspect was last seen driving a white delivery van along Highway 47. Residents are advised to stay indoors and report any suspicious activity.
Wow. Okay. At meron na naman tayong isang ano dito. Wala ka lang onion. Lagi na lang kasi ganito yung order ng ano. Ayoko nga. Ano yun? Bayan mo naman ako, kuya. Pwede. Kuya!
Mamayang mga 4:30 tayo magpapagupit ha, pag di na mainit.
Yun lang pala yung jumpscare. Hindi naman nakakaano. Takot. Yeah. Tomato tapos cheese yun lang. Ito madami nag-ano dito ng cheese. Tapos, punta tayo dito, tapos yun. Param. Tapos cheese. Yun. Diba? Alam ko na yun. Sa cream stick. Alam ko na yun. Alam ko na yung mga tip nyo. Onions, pepperoni. Bakit ba para mga every minute nagkakano?
Mamaya ko na siya kakalaruin. Titingin. At ganyan lang, huwag ka nang titingin sa likod dahil ganun lang dapat. Walang customer. Feeling ko gusto talaga nila akong pumunta dun. Para jumpscare ako. Feeling ko lang. O di ba gusto lang nila tayo papuntahin dun eh. Hindi ko nakakatakot. Lahat. At ang gagawin ko muna ay kukuha muna tayo. Stock. Magre-restock muna tayo dahil mamaya mamatay tayo. Pwede? Gusto talaga nila ako ano. Talaga nila ako ano yun eh. Yung mga ano nyo, aangas nyo. Lahat na nandito. Pizza.
Ay, night 2. Night 2. Okay. Siguro dito na magpapagalaw. Siguro dito na mag-aano yung jump scare. Nakita ko nga dun eh. Yung pizzeria guy. Umaakyat dun sa ano. Yun ang nakita ko. Baka night 3 pa yun. Baka. Siguro. Eto na ata yung last day. Dahil mamamatay tayo. Tomato juice, cheese, pepperoni. Teka, paano kaya kung i-ready na natin lahat ng mga ano para di na ako umano? Paano kaya? Mawala naman din eh. Sira ulo. Dito cheese. Dito yung cheese. Tapos pepperoni. Mushrooms. Muna. Ito yung box of mushrooms at nalaglag. Dahil takot ako ma-jumpscare, ire-ready na lang natin tong tatlo. Tapos, tatapatan na lang natin yung jumpscare. So, okay. Cheese. Pepperoni. Wait lang po ah. 10 seconds. Alam ko na lagi may tomato sauce. Sa tingin ko dito na ako mabubulaga. Ano ba? Gusto niyo ba akong anuhin? Patayin? Tomato, cheese. Walang onions. Masarap ba itong mga combination na ganito? Parang masarap. Minsan kumakain ako pizza. Pero, nakakasawa lang eh. Kasi lang 2024 lagi kami pizza. Kaya nakakasawa. Minsan na lang ako kumakain. Kapag dito walang customer, ipapa-jumpscare talaga tayo.
Hello, I have a delivery for you. I will leave it by the sidewalk. I don't have time to carry it over. See ya.
Ah. Cheese. Pepperoni. Yun lang. Eh, gusto ko na matapos yung game na to. Kaya nakakabahan ako. Sige na, lo. Sige, sinabol na ako. Tama, tama, tama. Ano yun? Sige na!
The fugitive former pizzeria employee remains at large. Police believe he may be roaming near remote roadside businesses. If you're working late, lock your doors and avoid contact with any unmarked delivery vehicles.
Night 3! Ay, nako! Ah, night 3 talaga yan. Tomato cheese mushroom. Tomato cheese mushroom. Nabol na ako. Siguro para mga 4 minutes eh kasi nakita ko yung buong gameplay nito.
You will have to make a decision soon. Trust your gut and do what's right.
Ano yun? Kapag dito, walang customer na dumadating eh kasi laging may customer dito eh.
Sleep. Ano to?
Hey, it's me again. I'm outside on the parking lot. Can you come over really quickly? Look, you need to be careful. I'm not allowed to tell you this, but trust no one. There's something going on behind the scenes. Uh-oh.
Oh, what the? Ano nangyayari? Kinakabahan ako. Ano ba nangyayari? Ba't ako ba next target? Ano na naman? Don't trust no one. Huwag. Don't trust no one. Tawagan ko.
This is the police. What's your emergency? I see. We will dispatch a unit to your location soon. They will arrive in roughly a minute. Hang tight until then.
Sige, habulan na. Putek, ang bagal! Para mga warm up lang to. Ay, ikot-ikot lang tayo dito. At may naghahabol sa atin. Huwag kang titingin sa likod. Mababagal ka lang kapag tumingin ka sa likod. Teka, don't trust no one? Patay. Baka may mga alagad to. Okay! Yan lang. So, natapos na natin ang Highway Pizzeria. So, yan lang. And remember to like and subscribe and peace!